Mga kapatid, sa biyaya ng Diyos at sa diwa ng pagkakaisa, inilulunsad natin ngayon ang isang makabuluhang proyekto para sa ating parokya, ang Project five five five. Limang milyon mula sa limandaang katao sa loob ng limang buwan. Isang sama-samang hakbang upang maisakatuparan ang pagpapagawa ng ikalawang palapag, bubong at kisame ng ating simbahan. Inaanyayahan namin kayo na maging kabahagi ng layuning ito.
Ano nga ba ang Project five five five? Ang layunin ng kampanyang ito ay makalikom ng limang milyong piso para sa pagpapagawa ng ikalawang palapag, bubong at kisame ng ating parokya sa loob lamang ng limang buwan. Sa tulong ng limang daang katao, pamilya, organisasyon o mga negosyo na mag-aambag ng sampung libong piso bawat isa. Upang makasali, maaaring magbigay ng sampung libong piso bilang handog para sa konstruksyon ng simbahan. Pwede itong one-time full payment o installment basis sa loob ng limang buwan. Halimbawa, dalawang libo kada buwan o depende sa inyong kakayahan. Bukas ito para sa lahat, mga individual, pamilya, grupo o mga samahan, o mga negosyo na nais mag-sponsor. Mayroon tayong malaking tarpaulin na may lamang five hundred squares. Ang bawat square ay nagkakahalaga ng sampung libong piso. Dito ilalagay ang pangalan ng donor, pamilya o ng inyong grupo o samahan, o kaya naman pangalan o logo ng business sponsor. Hanggang dalawang pangalan lang ng individual ang maaaring ilagay sa bawat square upang mapanatili ang linaw at kaayusan. Matatagpuan ninyo sa covered court ang mesa para sa Project five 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 tuwing linggo at sa bawat misa. Maaari kayong dito magtanong kung paano makasali o magbigay ng donasyon at mag-register ng pangalan ng donors o ng mga nais mag-installment. Huwag kalilimutan na humingi ng resibo para sa inyong donasyon. Regular na ia-update ang progress board para sa transparency at makikita nyo ito sa ating tarpaulin sa covered court.
Mga kapatid, magtulungan tayo sa pagtatayo ng tahanan ng Diyos. Ang inyong sampung libong piso ay hindi lamang donasyon. Ito ay pundasyon ng simbahan para sa mga susunod na henerasyon. Tandaan po natin ang Project five five five. Limang milyon mula sa limandaang katao sa loob ng limang buwan. Sama-sama po nating isulat ang kasaysayan ng pananampalataya sa ating parokya. Maraming salamat at naway pagpalain kayo ng Diyos.